Hello guys! Magandang araw. Oo nga pala, pinagtitinginan nga pala nila yung artista na nasa harapan.
Ramen, ah, ramen.
Kaya nga lang, meron nga pala nagtatakbong babae at eto na nga, nagtatakbo siya kasi hinahabol ko.
Saan po ba kayo nun, sir? Kayo ba? Sige.
Ah, pwede. Dalawang libo lang eh.
Oh, Kau Jay. Yung pinapabili ng mismo.
Yung ano yan, bili mo yan. Tig-isa niyan.
Hmm, ito.
Kausap ko si parang Jinggoy.
Grabe, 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 grabe. Ito po. Ito po yung contractor na matindi.
Ito maganda ko mga gog. Ay, flood control na naman ang interview sa akin.
Sir, sir.
Wala na, naibang, naibang grocery ko na.
Ayan, may flood.
Ayan oh, may flood oh.
Ito po, may flood control, oh.
Ay, baka yun ayun.
Marami yun.
Ayan, ayan, oh. Wala ba?
Ito po, hindi ko alam kung nasa Japan sila o nasa Denmark sila, eh, oh.
Oh, meron, oh. Ayan, oh, may bowl, oh.
Iba hinahanap, eh.
Ayan, ah, may bowl. Ayun, oh, may sabaw, oh. Lapitan natin.
Ay, Chinese naman yan eh.
Hindi, ah.
Uy, may mga, may mga nakita kong mga contractor dito, ah. Ito, ito, ito. Interview natin itong isa. Sir, sir, parang pamilyar po kayo sa akin.
Ay, Pinoy?
Opo, eh parang nakikita ko kayo lagi sa news, eh.
Ah.
Parang isa kayo sa mga contractor ata.
Oh, nag di, di, dito kasi ako nagtatatago. Oo.
Ah, okay po. Ah,
Eh, ano ako dati, sa D P W H ako dati, contractor.
ah kaya pala.
Mm-mm. May kasama ako, ano rin siya, kasama ko.
Eh, yung kasama niyo pa ano isa? District engineer? Siya ba yung district engineer doon?
E- engineer siya doon sa ano, sa ano, doon sa project namin na nakuha.
Ah, okay. Oh, na,
Nakakuha kami ng
Sino ba to, pre?
eh, idol ko po kayo, kaya hinabol ko kayo kasi
contractor din yata yan eh. Ah.
Gusto mo bang ano?
contractor din po ako.
Gusto mo ba maging contractor din?
Pwede po, contractor.
Pwede, sakto. Titingin pa naman kami ng ano, bola ng
<laughs> Ay, ito po, ito po. Ito ba yung engineer na nagpipirma lagi ng kwan?
Oo.
Ito po ba?
Ito yung sombrero daw na hinahanap mo.
Yung taga-approve?
Panyero, andyan pala kayo, Panyero.
Oh, eh, nakita ko kasi kayo eh.
Pumi Dahil maganda kinita natin sa flood control, pumili kayo ng sombrero.
Ah. Yeah.
Yan na naman tayo sa pasok eh.
Ah, ito, ito po, oh. Pupunta na sila, oh. Flood control, oh.
Huwag mahiyang magtanong.
Ayan, oh. Oh.
Ang mga contractor.
Okay.
Wag po, wag po.
Sir, sir, sir. What do you do for a living?
Nagtrabaho ka lang araw-araw kahit mahal na mo, kikita ka.
Ah, ah, sige, sige. Sir, sir. Photograph po ako, sir.
Ah!
Photograph po ako. Pa pa photograph. <laughs>
Ah! Ano ako, sir? Sa D P W H pala.
Ay, yung bodyguard niyo po yun.
Tanungin mo ako muna. Di, contractor ako.
<laughs> Contractor po kayo?
Contractor ako sa ano. Di, dito sa Denmark, marami na ako na, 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 kurakot dito.
Ah, kumusta naman po yung... Ah, di, dito po kayo nagtatago, no?
Dito ako tatago, guys.
<laughs> Ah, sige, sige po.
Nagpagawa nga pala ako ng mga tulay-tulay.
Ito ho, papalabas ng isang contractor.
Geng, geng.
Sir, saan niyo po ginagastos yung mga kin- kinukuha niyong <clears throat> kinukurakot niyo sa Pilipinas, sir?
Eto, ganito. Gala ng Europe.
Ah, mga, mga project niyo rin po ito, sir?
Hmm.
Ah, gala-gala ng Europe ba? Oo.
Talagang matindi ho kayo, sir. Ginagastos niyo yung pera ng taong bayan.
Oo, yun talaga eh. Kahit pa ba, eh at least, di ba nakinabang naman sila eh.
Hmm. Hmm.
Na, nakinabang naman sila eh.
Sabagay po. Eh, yung, yung mga tauhan niyo po nasa loob pa ata, yung mga bodyguard niyo.
Tumitingin ng mga gitara nila eh kasi ah, konting ano ba, kakantahan nila yung mga
Hmm. Yung mga taga-kongreso?
na oo. Kasi malapit na nga mag-Christmas eh. Pa-practice sila ng ano, caroling para mapalubag yung
Ah, okay, okay. Okay po. Ito po yung contractor, sasakay na siya ng bus niya. Ito po.
mapa, mapalubag loob yung mga ano nila. <laughs>
Ito tayo ng boss. Papasok po sila, bibili ng cellphone itong mga contractor na to. Sir, sir. Di niyo po, dito niyo po ba winawaldas yung kurakot niyo kan sa Pilipinas?
Ah, sa totoo lang, dito ko talaga yan.
Ito, ah, saan po ang bibili niyo?
Totoo lang, nakabili na ako ng isa. Oh. Nakabili na ako ng isa.
Oh, saan po yung isang bibili niyo dyan?
Yung iPhone seventeen agad.
iPhone seventeen agad po.
Oh, ayos na ayos yung kain parang Will sa ramen, oh. Talaga naman, oh. Panyero.
Malupit, malupit.
Oishi na, oishi. Yan, oh, kampay.
Kampay. Kampay gob.
Oh, yan, oh.
Kampay.
Oh, oh, panyera, oh. Nako, ito, ka, wala naman palang ramen. Yun ako, meron na. <laughs> Naku, tuwan-tuwa na eh. Oh. May pera naman pala.